Kumusta mga paps? Ito na naman si Del Masio. Magkakasama na naman tayong muli sa mga repo na inyong matutunghayan ngayong araw. So, nandito tayo ngayon mga paps sa Motor Trade Buendia. Yung complete address nito, ipa-flash ko na lang yan sa screen nyo, no? Saka yung mga requirements, pag motor trade, pare-parehas lang naman yan. Alright, so samahan nyo ako mga paps, yung mga motor nila dito, eh, lilibutin natin, no? Check natin yung mga presyuhan ng kanilang mga repo unit dito sa Motor Trade Buendia. So, umpisahan natin dito mga paps sa kanilang mga Burgman, ano? Ito, ang kanilang Burgman 125 Street mga paps. So, ito. Wala siyang presyo, no? Ito, silipin natin yung presyo nito. So, zero down payment siya mga paps, no? At naka 3,786 ang kanyang monthly installment, 36 months. And 68,765 na lang ang kanyang cash price mga paps, oh. Burgman. And then dito, 58,000 na lang mga paps, oh. 58,250. Zero down payment and 2,283 ang kanyang monthly installment sa 36 months. So dito mga paps, may mga Burgman pa, no? So ito, magma-monthly ka na lang 3,269. At ang kanyang cash price ay 57,000, no? 57,956. So dito mga paps, ang kanyang cash price ay 71,930, no? Tapos zero down payment and 3,937 na lang ang kanyang monthly installment sa 36 months mga paps. So yung nasa dulo, hindi natin masilip kasi masikip na eh, no? So dito may Burgman sila ulit na tatlo. Kulay blue, white, tsaka black, no? So itong black, wala nang presyo mga paps. Walang naka-indicate na presyo. Itong white, 60,000 na lang mga paps, no? Tapos zero down payment, 3,408 ang kanya 36 months. Tapos sa dulo, so ang masisilip lang natin yung kanyang cash price, no? 63,600.
Something mga paps kasi medyo malabo na ito. So dito mga paps, oh, meron silang Aerox na ano, yung Disusi version pa, no. Ito color red. Ayan. Wala lang siya naka-indicate na presyo, no. So kung matipuhan nyo to, so inquire nyo na lang din sa loob. So ayan mga paps, DPC pa siya. Mga Aerox. So dito mga paps, oh, meron silang PCX, no. Ayan. So wala lang siyang presyo na naka-indicate, no. Kung matipuhan nyo to mga paps, no, inquire nyo na lang din sa loob. Pasyalan nyo na lang din dito sa may ano, Motor Trade Buendia, no, para makita nyo ng personally. Yung gulong nito medyo palitin na lang. Ayan. So ayan mga paps, sa mga naghahanap naman ng Honda Beat, no, meron sila dito, marami silang Honda Beat. Ayan. Ang Honda Beat yan. Ito Honda Dio, oh. Ayan. So wala lang siyang presyo na nakalagay, no mga paps. So bigyan ko kayo ng ano mga paps, sample price ng kanilang mga Honda Beat dito, no. Kaya sa pinakadulo, 49,000 na lang yung kanyang cash price, no. And 2,865 na lang ang kanyang monthly installment, 36 months. Zero down payment yan mga paps. So ito, 57,000, zero down payment, 3,224, 36 months. So ito mga paps, oh, Honda Beat din, oh. 49,000 na lang din. 49,496, zero down payment, 2,865. So dito mga paps, oh, mayroon din silang isa pang Burgman, no. Ito Honda Click, Mio Soul. So wala lang mga presyo tong banda rito, no. Ito, Mio i125, 61,460. In 36 months, 3,437, zero down payment. So Mio ulit mga paps. Ito, Mio Gravis mga paps, oh. Look alike, brand new pa to mga paps, oh. Maganda pa to, makinis pa. So wala lang din siyang presyo na nakalagay, no.
Ito din, Mio Gear. So dito naman mga paps, mga Mio Sporty. So ito yung presyo niya, 53,500 and 3,056 na lang ang kanyang monthly installments. Zero down payment no mga paps. So ayan mga paps, na naghahanap naman ng Raider, no, may dalawang unit sila dito. Kulay blue tsaka kulay black, no. Pero wala pa siyang presyo mga paps, no. Kakarating lang siguro nito. Ayan. So look alike brand new pa siya mga paps. Dalawang unit ng Raider, no. So dito mga paps, no, mayroon pa rin sila dyan. Hanggang sa pinakadulo, no. So hindi na natin mapapasok kasi masikip na mga paps. Ayan. Okay, dito mga paps, no, may Raider pa, isa pang Raider, oh. Ayan, NMAX mga paps, oh, version 1. So karamihan dito mga walang presyo na lagay mga paps, no. Pero kung sakaling may magustuhan kayo sa mga motor na pinalabas natin dito, eh puntahan nyo na lang dito agad mga paps sa Motor Trade Buendia. So inquire nyo na lang dito sa loob kung ano ba, magkano ba ang presyo ng inyong motor na matitipuhan. Alright. So ayun mga paps, hanggang dito na lang muna ang ating repo series ngayong araw, no. So kung mayroon kayo na tipuhan sa mga motor na ipinakita ko dyan sa inyo, na ipinalabas ko dito sa video ito, ay mangyari puntahan nyo na agad dito sa Motor Trade Buendia, Makati mga paps. Ito lang sa may Gil Puyat, no. Yung complete address ito, ipa-flash ko na lang dyan sa screen nyo. Tapos screenshot nyo na lang. And pag pupunta kayo, gamitan nyo na lang din ng Waze, no, para mapadali. Alright. So, bye-bye mga paps. Peace.